High blood. Paano natin masasabi kung high blood po kayo? High blood kayo pag ang blood pressure nyo lampas sa 140 yung systolic or 90 yung diastolic. Pwedeng walang nararamdaman, pwedeng walang dahilan. Yung iba namamana natin sa magulang natin. Pero pag ang high blood, lampas 140 over 90, hindi nyo magamot, hindi nyo makontrol, delikadong delikado. Ang dami ko nakilala na ICU, na stroke, at merong namatay na dahil hindi lang ininom ang gamot sa high blood. Ha? Meron ako hinandang mga pictures para sa inyo para mas madali ang pag-intindi natin. Salamat po sa pag-like, sa pag-share, nanonood sa Facebook, sa YouTube. Salamat po. Yan. So, nakikita nyo, ito yung blood pressure ng tao. Ito yung diastolic blood pressure, tinuturo ko sa ibaba. At meron ding systolic blood pressure nandito sa taas. Yan, nakikita nyo yung number, oh, pataas, yan ang blood pressure. Ang normal na blood pressure na gusto natin, ito po sinasabi ko, gusto natin 120 over 80. Yan, pag 120 to 140, yan ang normal, ha, sa systolic. Sa diastolic naman, yung numero sa ibaba, mga between 60 to 90 yung pangalawang numero. Gusto natin 120/80, yan, oh, katulad nito, ha. Pag yung diastolic nyo, 120 over 80, yan po, mag-comment po kayo. Optimal blood pressure, napakaganda, normal yan, ha. 120 yung taas, 80 yung pababa, normal. Tuloy-tuloy nyo lang gamot nyo, tuloy-tuloy nyo lang ginagawa nyo. Sa mga atleta at mga bata, pwedeng mas mababa konti ang blood pressure. Baka 100 over 70, ito yung diastolic, 100 over 60, minsan mas mababa pa. Okay pa yan, ha? Normal pa rin yan. Pero tignan nyo po. Ito po sa hindi ko naman kayo tinatakot, pero tignan nyo. May pagkakataon ang baba ng blood pressure. Oras na makakita kami ng tao o pasyente na ganito kababa, yung over ay 50, 40, delikado po yan. Kasi magkukulang na yung oxygen sa utak at dito na namamatay yung pasyente. Nakikita nyo, ha, dito namamatay, nagko-comatose at namamatay yung pasyente. Kadalasan na heart attack, na dehydrate, minsan na heat stroke o na stroke, yan bumabagsak. Ha? Yan ang danger sign. So dito lang tayo sa normal blood pressure. Yan ang optimal natin. Pero pag tumataas-taas na, yan. Let's say umabot ka na ng 140 ang blood pressure mo. 140, tapos yung over mo mga 90, 95 o 100, high blood ka na. Mild stage. Okay? Mild stage. Medyo ingat ka na. Ito green is go.
Diba? Ang green, sabi ng green, go. Orange, warning. Warning na yung orange eh. Kaya siya orange warning. Pag mas mataas pa, let's say 160, ang blood pressure over 100, napakataas na yan. So, pink to red na yan. At paglampas 160, red, ibig sabihin stop na yan. Yan, no? Need treatment na. Kailangan nyo na uminom ng gamot para sa high blood. Ha? Hindi po biro-biro to, kaya ko inuulit to. Itong topic ko ay para lang sa high blood kasi ito yung pangunahing cause ng pagkamatay sa atin. Simpleng-simple lang gamutan. Pag-uusapan natin mamaya lahat ng gamot. Ito gagawin natin sa may high blood. Siyempre, kailangan inom ng gamot at mag-exercise kung mababa na blood pressure. Ito, matutulog at iinom ng tamang gamot. Yan ang gagawin natin, ha? Anong kakainin ng may high blood? Yan, nakita nyo, ha? Mga healthy lahat yan. Saging, apple, green leafy vegetables, isda. Yan ang mga healthy para sa atin. Anong iiwasan? Ang number one dapat iwasan ay asin. Ito, tinuturo ko. Asin talaga po kalaban natin. Patis, toyo, yan lang. Kung wala kayong pera, may sumulat sa akin, no, nasa barko daw yung asawa niya. Nakalimutan magdala ng gamot sa high blood. Wala daw mabili doon. Nasa barko eh. Anong gagawin? Para bumaba ang blood pressure naturally, sabi ko, wag lang kumain ng maalat. Tanggalin lahat ng asin, makokontrol natin yan. Mamantika, sigarilyo, nakaka-high blood yan. Kape, pag sobrang kape, bacon, at mga matatabang pagkain. Ito yung mga supplement and vitamins na may tulong din. Actually, hindi ito talaga pampababa ng blood pressure, pero okay lang naman uminom ng vitamins kung gusto nyo. Pwede naman makuha sa mga prutas. Okay? Yan yung unang picture na ginawa ko para sa inyo. Meron pa ako mga tips na hinanda katulad nito. Ayan ang summary ko, ha? Tandaan nyo po to, comment po tayo. Ito ang green is go. 120 over 80 or less. Yan ang go. Ito, warning, orange, pre-hypertension. Pag between 120 to 139, malapit na yan. Paakyat na eh, papunta na doon eh. Diastolic 80 to 89, papunta na doon eh. Maha-high blood na to, so mag-iingat na tayo. Hindi pa inom ng gamot, pero magda-diet na tayo dito. At pag red, red is stop eh, high. Lampas 140, ito warning na to. Baga sa ano eh, warning na, stop na yan.
So, yan yung levels natin. Na pag nandito kayo, gusto ko lahat ng followers ko uminom ng gamot pag ganito nakataas. Ha? So, marami pa ako hinandang mga tips. Ito po, medyo kakaiba tong tips ko, ha? Bigyan ko kayo ng kakaibang tips. Kadalasan po, ang high blood ay walang ibang dahilan. Talagang namana nyo lang sa magulang nyo, yun lang, mataba, maalat kumakain. Pero may pagkakataon, ito po, napakahalaga nito, na yung high blood ay may secondary cause, may ibang dahilan. Katulad nito, may bukol pala siya. May bukol na tumubo dito sa katawan. Pheochromocytoma, parang tumor siya, kaya na high blood. So, ooperahan to. Pag natanggal to, tanggal yung high blood. Meron din ibang tao, may tumor din, hindi naman sa katawan, dito sa utak, pituitary. At dahil dito, nagdadami ng cortisol sa katawan, kaya naha-high blood. Cushing syndrome, namumula yung mukha, lumalaki yung likod, kakasugat-sugat. Kaya kung high blood kayo, i-check nyo. Baka mamaya may Cushing's pala kayo. Ibang gamutan dyan. Sobrang taas blood pressure, baka ito palang cause, pheochromocytoma. Nagkaroon ako ng ganitong patient. Yung ibang high blood, kaya naha-high blood, may sakit pala sa kidney. May bara yung kidney, yung renal artery disease, renal artery stenosis, may sira yung kidney kaya na high blood. Ito yung gagamutin natin, yung kidney. Meron nagha-high blood, dito ang problema sa adrenal gland. Merong hyperaldosteronism. Yan, ibang sakit din yan. Merong iba din na high blood dahil may ipit ang aorta sa may puso. Coarctation of the aorta. Kaya kayo po may high blood, lalo na sa mga doktor, pag hindi gumagaling yung pasyente, lagi pa rin high blood, baka ito ng mga dahilan. 5% ng may high blood, ito ang dahilan. 95% ay yung tinatawag na walang ibang dahilan. At huli sa lahat, yung mga may sakit sa kidney, laging may UTI, may infection, laging nasisira ang kidney, naha-high blood din yan. May polycystic kidney, yan, naha-high blood din, ha? So, sa mga high blood na hindi gumagaling, nakakaiba, isa rin itong paalala sa mga pasyente, sa mga doktor, isipin, meron tayong secondary hypertension na nagagamot sa tableta at surgery. May pasyente ako, ang taas ng high blood, inaatake. Pero nung naoperahan tong pheochromocytoma, normal na siya. Ha? So, tingnan natin, baka ito yung dahilan.
At huli sa lahat, marami pa ako bibigay na tips sa inyo bago tayo sa gamutan. Ito hinanda ko. Ito yung overview natin sa high blood, ha? Overview. Bakit tayo na high blood? Merong mga factors na wala tayong magagawa. Tulad ng nagkakaedad. Yan, maraming birthday nagkakaedad na high blood. May lahi na may high blood. Mga African Americans, mga black, mas na high blood sila. Pag ang magulang mo may high blood, may lahi na sa dugo. Mga kalalakihan, mas na high blood, pero pwede rin babae. Buntis na high blood habang nabubuntis, pre-eclampsia, pre-hypertension. Yan. Ano mababago natin para hindi tayo ma-high blood? Yung katabaan, okay, bawas sa kinakain, alat, patis, sausawan, ng adobo, kahit vetsin. Ang vetsin, nakaka-high blood din kasi monosodium glutamate yun eh, MSG. Alak, sobrang alak, hindi rin maganda sa katawan. Laging nakahiga, kulang sa exercise, at paninigarilyo, at syempre stressful ang trabaho mo. Lawyer, may kaso, minsan mga politicians, nakikita nyo lagi na hospital, na high blood. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo, ang halaga tungkol naman po sa gamutan sa high blood. Pwede nyo po ilagay. Ito po yung mahalagang part, kaya ko ito ginawa tong Facebook Live natin <laughs> ngayon. So, salamat, salamat. Thank you sa nagko-comment. I love you. Thank you very much. Sinabi niya, I love you. Eh. Salamat, salamat po. Ito po ang gamutan sa high blood, ha? Wala akong picture eh. Pero ang gamutan ay A, B, C, D. Ha? Sabihin niyo sa akin kung A, B, C, D kayo. Ang A, <clears throat> ito yung tinatawag na ACE inhibitor or ARB. Dalawa yun eh. Yung mga ACE inhibitors, ito yung may pril sa dulo ng pangalan. Tingnan niyo yung generic ng gamot nyo. Pag may pril, ACE inhibitors yan tulad ng captopril, enalapril, di ba? Captopril, perindopril, enalapril, ACE inhibitor yan. Ang ACE inhibitor, maganda yung gamot sa high blood, pwede yan sa may sakit sa kidney, pag A kayo, ACE inhibitor, pwede sa may diabetes. Gaano kalakas itong mga A, pampababa? Moderate. Moderate. Ang mami ko yan ang gamot eh, ACE inhibitor. Meron ding isang A, yung ARB, Angiotensin Receptor Blocker. Ito naman ang may sartan. Ha? Sartan yung ending niya. Lahat ng sartan. Losartan, candesartan, valsartan, A din yan.
Ang mga losartan, valsartan, A din yan, ARB, pwede rin yan katulad sa sinabi ko, sa may diabetes, may kidney problem, maganda rin ang mga sartans. Gaano kalakas? Moderate lang. So, pag ang blood pressure nyo, 150, 100, pwede niya ibaba konti. Medyo mura lang naman. Ang mura sa atin dito, losartan, mura lang, sa generic ng mga butika. Okay din yan. Tapos yung enalapril, maganda enalapril. Lumang gamot to pero maganda siya. Medyo may mas mahal lang konti. Ano side effect ng A? Kung umiinom kayo ng A, ha? Kayo naka-losartan at yung mga iba. Yung mga pril, minsan inuubo. Enalapril, inuubo, mga 5%. Pag inuubo kayo, di hihinto natin, papalitan natin. Yung mga losartan, wala naman talagang side effect, medyo mahina lang yung gamot. Moderate lang eh. Kung hindi bumababa ang blood pressure nyo, naka-losartan kayo, pakapalitan natin ng iba o dadagdagan yung dosis. Kasi mahina lang siyang gamot. Kaya huwag magtaka kung losartan kayo, enalapril, hindi bumababa. Next is B. Naka-B ba kayo? So A, yan. A yung unang sinabi ko, dalawa yung A. Merong mga pril, pati sartan, A yan. Ang B naman, beta blockers. Sa beta blockers, ano to? Ito yung mga olol. O-L-O-L. Katulad ng metoprolol. Favorite niyo lahat, metoprolol, di ba? Atenolol. Maganda rin atenolol. Merong mga pindolol. Maraming mga olol. Lahat na may same ang ending eh. Pero kadalasan, metoprolol ang binibigay. Pwede rin propranolol. Yung mga may thyroid, propranolol. B yan, B. Itong mga B, beta blocker, tulad ng metoprolol. Comment po kayo pag naka-metoprolol po kayo. Maganda siya. Paano, anong effect niya? Pampabagal ng tibok ng puso. Kaya pag naka-metoprolol kayo, ang heart rate nyo 50 lang, 55 o 100, naka-metoprolol eh, babawasan ng dosis. Metoprolol, nakakakalma sa kabado, nakakakalma. Sa nagpapalpitate, maganda metoprolol. May sakit sa puso, maganda metoprolol. Isa lang ang problema ng metoprolol. Mahina siya masyado. Magpababa ng blood pressure. Mild lang siya. Mahinang mahina siya. Kaya pag ang blood pressure nyo, 160, 100, bibigyan kayo metoprolol, wala. Tatawanan lang ng blood pressure nyo yung metoprolol. Sabihin, bali, wala yan sa akin. Oo. Pero ang metoprolol, mas maganda siya kasi nagpapabagal ng heart rate, pampakalma, may tulong naman konti, di ba? Pamparelax lang. Kung ang high blood mo, konting-konti lang, 141 over 91, sige, metoprolol. So, yan ang B. So, A, Yung sinabi ko, pril and sartan. B, ang mga olols para sa heart rate. Anong side effect? Wala namang ganong side effect ang mga metoprolol. Yung mga kalalakihan, baka daw ma-impotent, hindi tumigas si Manoy. Pero tingin ko di gaano, nakatake naman ang metoprolol eh. Hindi naman gaano ang metoprolol, sinisisi nyo lang. Maganda naman yung gamot, pero mahina siya sa high blood. Okay, metoprolol. B. Next, C. Anong gamot na binibigay natin sa high blood? C. Ito favorite ko, C. C is calcium channel antagonist. Calcium channel antagonist. Ang C, ang ending niya lahat ay PIN. P-I-N-E. Ang dami niyang mga pin na yan. Favorite ninyo. Diba? C yan. Yan ang C na pang high pin. Pwede nyo i-post. Amlodipine, my favorite. Luma, nifedipine. Diba? Felodipine, maganda. Lahat na may pin. Amlodipine, nifedipine, nicardipine, lahat na may pin. So, ano naman ang effect ng pin? Ang letter C, like amlodipine, yan ang pinakamalakas, pinakamabisang gamot sa high blood. Kaya kung blood pressure nyo, 200 over 100, sigurado bibigyan ko kayo ng pin. Mas gusto ko sa mga pin yung amlodipine, 5 mg, 10 mg, kasi matagal ang epekto niya sa katawan natin. Isang tableta is 35 hours ang effect. Nifedipine kasi 8 hours lang eh. Pero pwede rin. So, ang C, nifedipine, amlodipine, nakatake kayo, maganda yan, mabababa blood pressure nyo. Pero, meron lang side effect ang amlodipine in around 3% ng tao. Ha? So, sa 100, tatlo lang magkaka-side effect. Yung 97, tuloy-tuloy ang inom nyo ng amlodipine. Pero ano yung mga side effect? Yung iba, sumasakit ang ulo pag bagong inom. Kasi ginagawa ng amlodipine, binubuka niya ugat nyo eh. Binubuka niya yung mga ugat para bumaba blood pressure. Kakabuka na ugat, nabubuka ugat sa ulo, nag-headache ka first 3 days. So, pag 3 araw sumasakit sa amlodipine, nifedipine, okay lang yan, konting tiyaga, mawawala din. Pag nawala, sanay ka na. Ang isa pang side effect naman ng amlodipine in 3% of people ay pagmamanas sa paa. Pag kayo minanas, tapos naka-amlodipine kayo, side effect ng gamot yan. Ang pwede natin gawin, bawasan ko yung amlodipine ninyo, gawin na lang 5 mg, kalahating tableta na lang, half tablet, pwedeng ganon. Pero pag hindi nawala yung manas, papalitan natin ng iba.
Pero pag hindi naman kayo nagmamanas, okay lang naman yung amlodipine. So, yan yung isang possible side effect ng amlodipine. Lahat naman kasi ng gamot may pro and con. Yan, marami nagko-comment na naka-amlodipine din siya. So, alam nyo na, pag nagmanas, naka-amlodipine, yun na yun, amlodipine yun. Pag naka-pril kayo, captopril, enalapril, tapos inuubo, <clears throat> dry cough, dahil sa gamot yun. Tatanggalin natin yung captopril, pati enalapril. So, binabantayan lang natin yung bagay sa'yo. Ang last na gamot ay D, diuretics. Medyo bihira ang diuretics eh. Pero sa US, puro diuretics binibigay. Hydrochlorothiazide, diuretics, mga diclotride, hydrochlorothiazide, mga may ID yan eh, IDE sa dulo. Furosemide, yan, favorite ng marami yan, pampaihi. Hydrochlorothiazide, merong bumetanide, may kanya-kanyang mga, may aldazide, lahat yan, pampaihi. Ang hydrochlorothiazide, 25 milligrams, ginagamit lagi sa US, mura lang. Okay lang yan, pero mababang dosis lang dapat yung diuretic. Pag matagal kayo naka-furosemide, hydrochlorothiazide, pwedeng maubos yung ano kasi, yung potassium sa katawan mo. Pag naubos yung potassium, manghihina, delikado rin. So, pag kumakain kayo ng D, diuretics, furosemide, hydrochlorothiazide, kailangan nakasaging kayo. 2 sagings a day. Kailangan 2 saging pampataas. O inom kayo ng mga juice lagi na tulad nito. Fruits and vegetables para tumaas yung potassium natin. So, yan yung apat na gamot na iniinom natin pang high blood. A, B, C, D. Meron pa mga ibang gamot, parang may mga clonidine, na ano pa iba, pinibigay. Pwede, pwede na. Pero itong apat ang basic natin. Pag hindi ka nakuha sa A, B, C, D, minsan binibigay natin yung C muna, calcium channel. Pag hindi nakuha, dadagdagan namin ng A. Pag talagang high blood siya, dadagdagan mo pa ng B. Pag nasa ospital na high blood, minsan binibigyan pa namin ng D, A, B, C, D. Pero bihira lang yon. Sa buntis, medyo bawal itong A, B, C, D. Iba binibigay natin sa buntis. So habang buntis kayo, lilipat natin sa ibang gamot. Yung mga Aldomet, iba binibigay. Mga Apresoline, Aldomet binibigay natin. Habang buntis, tapos pag tapos na yung pagbubuntis, balik tayo sa gamot. Okay? So yan ang mga tips ko, A, B, C, D para sa high blood sa inyo. At babasahin natin ang mga comments ninyo. Generic ang iniinom niyang amlodipine.
Doc, Micardis. Micardis is, I think, sartan siya eh. Sartan. Sartan siya. Under A. Yan. So, simple lang ha, A, B, C, D. Alam niyo naman yung side effect. Yan. Ang gamot daw niya, losartan amlodipine combination. Kung mayaman kayo, marami kayo naka-combination, di ba? May losartan, may amlodipine. Kung mayaman kayo, pwede uminom. Walang problema. Bilhin niyo lang araw-araw, no problem. Pero kung mahirap kayo, ayoko gano'n ng combination. Kasi mahal eh. Mahal yung combination. Ang losartan, 5 piso lang yan sa generic na butika. Amlodipine, 4 na piso lang. So pag binili mo hiwalay, losartan, amlodipine, 4 pesos, 3 pesos, 7 pesos a day ka lang. Mga ganun, mga 10 pesos a day. Pag bibili ka ng combination, gagawa ko losartan, amlodipine, pinagmix ko yung dalawang gamot, bebenta ko sa'yo ng ano, bebenta sa'yo ng 30 pesos. Eh paano, magkadikit, 30 pesos, mahal eh. Hindi bumili ka na lang ng tingi, mas mura. Ha? Kaya kung walang pera, okay lang yung hiwalay. Yan. Marami siyang gamot. Mix daw, mix. Siguro mukha kang mayaman, kaya binigay <laughs> sa'yo mix ng doktor. Joke lang. Doon tayo sa ano, hiwalay. Doon tayo sa hiwalay. Okay? So, sabi niya, yan. Irregular heartbeat, gamot atenolol. Yan. Sa mga may, yung B, napakaganda ng B. Actually, nagtitake ako ng B eh. B is mga olol, metoprolol, atenolol, katulad nung nagsabi. Maganda siya yung mga nagpapalpitate, may heart problem, maganda yung mga metoprolol. Yung may mitral valve prolapse, napakaganda ng metoprolol. Yung may hyperthyroid, yung hyperthyroid na may goiter, na nanginginig, propranolol binibigay doon. Pero basta ganyan lang, simple lang yan. Lisinopril, pril daw siya. Ayan, pang mayaman, medyo mahal. Ang dami naka-combination, amlodipine, olmesartan, ayan, pang mayaman. Wala naman problema sa akin. Kung mayaman kayo, kaya nyo bumili ng ganyang gamot, kaya nyo ng 30 pesos a day, okay lang yan. Maganda siya, maganda siya. Pero kung, para sa akin po, isa pa pang mahalagang tip. Yung iba, mabibigyan ng mamahaling gamot na combination. Let's say 30 pesos a day. Kung bibili ka ng 30 pesos a day na combination, tapos hindi mo naman maiinom araw-araw, iinumin mo lang twice a week. Useless. Useless. Mas gusto ko pa, bumili tayo ng mumurahin sa generic na butika, 5 piso, 4 na piso na losartan, amlodipine, pero araw-araw mong iinumin. Yan ang kailangan ng katawan mo. Araw-araw ang pag-inom. Isa pa.
Pag uminom ng high blood, sasabihin na iba, "Doc, 160, 100, uminom ako sa tableta, hindi bumaba. Hindi bumaba yung BP ko, kaya ayoko na eh, tinigil ko na eh." Mali. Ang epekto <clears throat> ng gamot sa high blood ay, ang effect niya, kailangan 2 weeks. Yan ang hindi alam ng kababayan natin eh. Kasi ako cardiologist ako, alam ko yan eh. 2 weeks ang epekto bago talaga makontrol ang BP mong 160, 100. Bakit 2 weeks? Una-una, unang tableta ininom mo, yan, pumunta sa dugo mo. Pero mawawala din eh. Tapos uminom ka ng second day ng tablet, di na doble na yung inom. So, after 2 weeks, patong-patong na yung gamot mong ininom ng 14 days. Doon pa lang niya makokontrol yung blood pressure. Doon pa lang bubuka yung mga ugat mo. Doon pa lang magbabago yung tibok ng puso mo. Doon pa lang bababa ng maayos. Kaya yung mga gamot, hindi porke isang araw, dalawang araw, magic, walang ganoon. After 2 weeks, doon talaga makokontrol yan. Baga sa airplane, talagang control niya BP mo.